Yes, good day to all of you out there, guys. This is B Finest and want to congratulate my friend Mercy KitcheNet for being a new monetized channel here in Y T World. So maraming sumusuko sa hamon ni Lolo at sa lahat ng hindi sumusunod sa guidelines dahil sa pagsusumikap mo. At dahil na rin sa pagiging mabuting tao, marami ang sumuporta at nagmahal sa iyo. Dahil sa pagkakataong ito ay naabot mo na ang iyong pangarap na ma-monetize. So ang iyong uh, kapatid B Finest World ay napaka-proud sa iyo. At sana ito ay magsilbing inspirasyon sa ibang uh, nangangarap din na um, ma-monetize sa mundo ng Y T. So I know, sunod-sunod lang tayo na makakarating dyan at uh, masayang masaya ang iyong uh, kapatid B Finest World sa iyong narating ngayon. Nawa ay um, just always put your uh, feet on the ground para maabot ka namin, okay? Laging maganda at ngumiti at lagi ko sinasabi, be courteous to others and let the Lord God Almighty be the center of our lives. Bye-bye!
Mega love shoutout sa ating lahat mga kapatid. Ayan. Ngayong araw na to ay nais ko pong batiin ang ating kapatid. Walang iba kundi si Mercy KitcheNet. Ayan, ang bagong monetized channel. Kaya kapatid Mercy, congratulations. Kaya tuloy-tuloy mo lang kapatid. More upload, more live pa. Ayan. Tiyaga lang kapatid, ma makakabit din natin ang tagumpay. Kaya salamat sa support mo sa channel ko. Uh, lagi kang nandyan lagi pag uh, nagla-live ako, nandyan ka lagi. Kaya salamat, salamat talaga kapatid Mercy sa support mo lagi. Love and support. Ayan. Kaya once again, congratulations. Kaya tuloy-tuloy mo lang kapatid. Uh, huwag kang hihinto. At uh, nandito rin ako na sumusuporta sa iyo. Kaya God bless kapatid Mercy. Once again, congratulations ulit.
Congratulations, Ma'am Mercy. You are now a monetized channel. Nagbunga na lahat ng pinaghirapan mo. Once again, congratulations.
Hello, Ate Mers! Yuhu! So, yan. Uh, congratulations, Ate Mercy, uh, sa mga pagpupuyat mo. Saka sa pangingisda mo every day, every night. Kahit may, may ano ka, may trabaho ka, hindi mo iniinda yan. So, yun. Salamat sa Diyos. Nakapasa ka na, nakagraduate ka na. Nanganga, Nangangamoy happiness na. So, yun. Konting push pa. So, congratulations, te. Keep up the good work. We love you. Mwah! Congratulations!
Ayan. Hello, Mercy. Ayan. Congratulations sa'yo. Money ka na. Isa ka ng ganap na YouTuber. Good luck. Good luck sa bagong journey mo. Ayan. Hanggang dulo, magkaibigan pa rin tayo. At man manlibre ka na. Saan ka manlilibre? Ayan. Congratulations ulit. Ayan. Good luck. Good luck. Congratulations.
Ayan, uh, gusto ko lang i-congrats si Kapatid Mercy dahil ngayon uh, monetize na siya sa YouTube. So Kapatid Mercy, uh, congrats sa iyo. Masaya ako para sa iyo dahil naabot mo na yung pagtsatsaga mo sa live mo, sa mga premiere mo, naabot mo yung monetization ng YouTube. So yun, uh, Kapatid Mercy, advice ko lang sa iyo, uh, more upload, more premiere, more live. At uh, yun, uh, normal naman minsan na mag uh, bagsak talaga yung ating uh, watch hour, views, at saka yung banana natin. Pero babawi tayo doon, uh, Kapatid Mercy. Yun, masaya masaya talaga ako para, para sa iyo, sa iyong narating. Dahil ngayon, uh, monetize ka na sa YouTube, so di ba parehas na tayo. So yun, uh, Kapatid Mercy, um, God bless always sa iyo. Ingat lagi at maraming salamat din sa support mo sa aking channel. At yun, uh, tiyaga lang talaga Kapatid Mercy, laban lang talaga sa larangan ng Y T. At uh, yun, hindi natin makakamit ang tagumpay kung hindi tayo magtiyaga at paghirapan muna bago yung tagumpay, di ba? So masaya ako para sa iyo, Kapatid Mercy. At uh, yun, uh, yun lang yung masabi ko sa iyo. Ingat lang palagi at i-enjoy mo yung pagka-monetize mo sa iyong YouTube. Bye-bye!
Hi, Sis Mercy. Uh, congratulations. God bless you.
Hello, good day. This is Teddy T V. Uh, this is my YouTube channel. I'm also a monetized channel na. I would like to congratulate Mercy KitcheNet for being a monetized uh, YouTube, a monetized channel now. So, eto na. Ito na ang iyong pinaghirapan. Uh, nagbunga na ang iyong uh, ang araw-araw na pagpupuyat para sa live streaming mo. Eto na, congratulations, more power, more videos to come, more subscribers, more trending and viral videos to come. Okay, bye-bye. Congratulations. Ay sos Gidew.
Hello, blessed Sunday everyone! Congratulations, Sis Mercy KitcheNet, for being a monetized channel. Ayun, congratulations! Ayan. No more long L, no more long L S. Ayan. Keep it up. Enjoy and be happy. Okay? Share your thoughts and talents. Sana hindi ka magbabago. I love you.
Ayan, mega love shout out sa lahat ng Team Puyaters. Ayan, Sis Merce, mega love shout out sa iyo dyan. Magandang buhay at magandang umaga, magandang gabi. Ayan, congratulations! Isa ka ng ganap na YouTuber ngayon. Ah, sana huwag ka lang tamad sa pag-upload, sa pag-live, para sahod na. Ayan, pagpatuloy mo lang yan. Ah, at maraming salamat din sa pagpasok ng Team Puyaters. Masaya din kami sa dumadami na yung ano, yung Team Puyaters. Ayan. Ingat ka palagi dyan. Sana kita-kits din tayo sa General Santos. Ayan, maraming salamat, Mers, sa pag-imbita. Ayan, congratulations uli. Bye-bye. Love you.
Hello, Mercy! Ayan. Congratulations sa na ayan, monetize na yung channel. Ayan, thank you so much, no, sa uh, pagsisipag mo. Nako, pwede mo nang i-delete yung ano mo, channel mo. Niloloko ka lang ni Lolo, huwag kayong maniniwala kay Lolo. Ako, napakahirap mag magsahod. Sasahod kayo kalahating taon, kasahod kayo ng one year. Nako, napakahirap. Delete mo na yan, huwag kang maniwala. Okay na yan, monetize ka naman na eh. <laughs> Joke lang. Hindi, uh, hindi naman talaga ang sahod ang inaabangan natin dyan lagi. No? Hindi, ano ba? Kasiyahan, libang, at uh, enjoy sa uh, mga friends, bagong kaibigan, mga kaibigan na darating. No? And thank you so much, no? Kasama ka namin sa The Puyaters. Ayan. I hope na mag-enjoy ka pa. I hope na uh, mag-enjoy ka sa sa team natin. No? I hope na uh, tatagal pa sama natin sa YouTube channel. Huwag kang magsawa sa mukha ko, ha. Ganito lang talaga ako. Hindi, ayan. Um, uh, so, continue lang. Enjoy lang kung anong meron. Enjoy mo lang kung anong uh, uh, ginagawa sa YouTube, no? Sa mga pag-upload, tsaka sa pagla-livestream. Ayan. Someday, makakaakyat din ako sa'yo. At uh, awitan kita ng ano, ng paborito mo. So, yun. Uh, once again, no, maraming maraming salamat din sa support mo sa sa akin, sa Chef G Vlogs. Thank you so much din. Uh, sana uh, patuloy mo lang ang uh, pag-YouTube, YouTube natin. No? Uh, being small channel, malay natin, uh, di natin alam uh, ang bukas, no, uh, maging isa kang uh, Mercy KitcheNet, the famous girl in the Bansang Tigang. <laughs> Huwag mong isipin yung ana-ana. Naku, makakauwi ka rin someday. <laughs> Ayan, talong-talong muna ha. <laughs> With okra. Ayan. Thank you so much. And uh, once again, this is Chef G, no? Bumabati sa iyo ng uh, congratulations. Ayan. Bye!
Hello guys, uh, una-una, uh, Binabati ko yun si Mercy. Uh, isa na siyang uh, legit na certified vlogger. Ayan. Mercy, congratulations! Monetize ka na sa tagal ng panahon, no? Araw-araw mag-live, pero nakamit mo rin yung ano, yung uh, monetization. Ayan, uh, more upload lang, Mercy, more upload para makuha mo yung uh, pin. Yun kasi ang importante, yung pin. Ano lang, upload lang ng upload para may pumasok na kahit konti sa mga ads. Yan. Uh, more blessings sa channel mo, Mercy, and then more revenue to come. Ayan, thank you for watching, guys. Shout out sa lahat ng Team Puyaters and Team Bonnie Boy. Bye-bye!
Hello guys, uh, ito po ang inyong Kuya Royce and Family Vlog. At isa po tayo sa hiningan ng ating kapatid na si Mercy ng uh, congratulatory. Kasi po siya po ay uh, bagong money na. Yan, congrats sa'yo Mercy. At uh, ingatan mo ang channel mo. Ingat sa mga content. Huwag kang kukuha basta-basta ng content na hindi sa'yo para hindi maano, hindi ka masipa ni Lolo. Pinaghirapan mo yan, alam ko. Lahat tayo dumaan dyan, naghirap tayo sa mga channel natin. So, ingatan mo. Ingatan mo yung channel mo at uh, more videos para more revenues. Kailangan mo makaipon ng revenue para makapag-ano ka, makapag-apply ka na ng PIN. Yung PIN na may hihintayin mo yan para ano, makasahod ka na. Kaya kailangan mo ng ten dollars. So, Laban lang, laban. Nasa congrats ulit, ingat sa channel. Huwag magiging mataas, kailangan ng palad lagi nasa lupa. Mata sa langit, paa sa lupa. Ayun ang kailangan natin para wala tayong ano, masagasaan ba. Tsaka, congrats ulit. Enjoy, enjoy lang ang Y T. Huwag ka magpa-stress ha. Uh, basta uh, more videos para more revenue. Yan, ganun lang. At uh, congrats ulit, Mers. Bye-bye. Congrats.